Hello guys! Good morning! Yan, kagigising ko lang guys. At siyempre, ang sakit ng ulo ko guys. Kasi nga, eto, alam niyo mo, hindi ako sanay gumising ng ganitong oras. Mga mag-8 na. Wala kasi akong pasok ngayon guys. Ang pasok ko is after 8 pa. So, one week akong walang pasok. So yan, tambay sa bahay. Kung sinong gustong magpalinis ng bahay dyan, go na go ako <laughs> guys. Kasi nga, ano na yun, part-time na yun guys, no. Kailangan natin ng pera. Oy, ang hirap ng buhay ngayon. Huwag tayong mamili ng trabaho guys kasi nga, siyempre, hindi naman panghabang buhay yung trabaho mong ganyan. Kung ika'y masipag, eh, siyempre, aangat ka rin, di ba? At saka hindi naman nakakahiya yung trabahong mga ganito, yung part-time, yung iba is tinatawanan pa. Oh, hindi ako nagpaparinig guys ha, pero may mga tao talaga na tumatawa talaga. May mga tao talaga na mapanghusga, 'di ba? Ang ganda-ganda ng trabaho na kadama, nanny, basta anong trabaho dyan, kahit anong trabaho dyan, basta halal siya o wala kang tinatapakan na tao, is magandang trabaho yan. So, kung sinong gustong magpalinis dyan, go ako, text lang kayo, charot. So, yan guys, no, one week pala na wala akong trabaho. Kasi nga, sa next week pa yung aking trabaho. Kasi yung amo, lahat ng amo yata is nagbakasyon guys. Walang mga amo ngayon. Kahapon pala is na-interview ako ng isang Tunisian family. Maganda naman yung usapan namin at magaan naman yung loob ko sa kanila. Ganon. So, yung dati kong amo, kapag maganda, tuloy-tuloy yung trabaho ko dyan sa bago kong amo is, dyan na lang ako kasi nga, sila is, stay, ano talaga, yung kailangan ka talaga nila na, ano, kailangan ka talaga nila kasi may trabaho sila both eh. Yung amo ko kasi dati is, yung babae is walang trabaho. So, parati kami sa bahay at saka parang nag-aalanganin din kasi wala din siya trabaho. Siya na lang mag-alaga sa anak niya, di ba? So, yan lang naman kami mga nannies. Gusto lang namin makatulong sa inyo, lalong-lalo na sa, ano, kailangan talaga tayo na magtrabaho, maging nanny nila kasi nga may trabaho din sila. Kaya magtulungan na lang tayo, gano'n. So, guys, napakaganda ng lutuan na to, guys. Nabili lang namin ito ng 45. O, di ba? Perfect na perfect ito sa mga ano, sa mga nagtatrabaho inside the house. Lalong-lalo na yung kwarto mo sa taas, tapos ayaw mo nang bumaba, tapos meron ka ng noodles, meron ka ng basta yung pwedeng lutuin, ganun. Pwedeng pwede ito, guys. Tingnan nyo naman, 45 lang sa may Lulu siya bilhin, guys. Napakaganda niya, guys. Tingnan mo, nagluluto ako ng noodles, tapos grabe, tapos na. Basta ipakulo ka lang ng tubig, ilagay mo yung noodles, ganyan. Tapos yan, tapos na guys. Napakaganda, kuryente lang yan siya. And 45 siya nung binili namin. Ngayon is hindi ko alam kung magkano na siya. So sa Lulu lang yan siya guys. Maghanap-hanap lang kayo doon. Sabihin nyo is yung lutuan ng ano, lutuan ng Kasi ang tinanong namin kasi is lutuan ng, <laughs> ano, lutuan ng itlog. So, maluluto yung itlog dyan, guys. Meron yan siyang isang part niya na lalagyan ng itlog. So, pwede luto ng itlog, pancit canton, pwede ka maggulay-gulay kahit ko konti-konti lang. O, tingnan nyo, guys. O, di ba hindi na kayo magutom sa kwarto nyo? So, highly recommended talaga ito. This is not a sponsor, but to help another charot. <laughs> Yeah, English. Yung makatulong lang sa mga kapwa natin, mga kadama, ganun. Sa mga kabayan natin na nagtatrabaho inside the house. Pwedeng pwede ito. Lalong-lalo na yung amo mo yung masungit. Tapos ikaw yung pagkain. Tapos nahihiya ka pa magluto sa kusina. Go! Bili ka, guys. Bili lang kayo sa may Lulu. So yan, magtatapon tayo ng basura, guys. Napakainit super. Ay naku, sunog-sunog yung balat ko nito. So don't forget to share and follow me, and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Tayo po'y mag-ingat dito sa Qatar and God bless. Thank you.